Provincial Government namahagi ng gamot sa mga P W D at senior citizens. Ang balitang yan mula kay Paul Jason Foss.
Namahagi kahapon ng mga gamot ang pamahalaang panlalawigan ng Romblon sa mga persons with disabilities kasama ng mga senior citizen, indigent patients, pregnant women at mga batang edad limang taong gulang pababa sa bayan ng Looc, Romblon. Ayon kay Governor Jose Riano, ang mga gamot na ito ay mga vitamina at mga maintenance na mga gamit ng mga benepisyaryo. Naatasan ng tanggapan ni Governor Riano si P D A O Chief uh, Cyril De La Cruz na pangunahan ang uh, pagdidistribute ng mga gamot kasama ang mga health workers ng pamahalaang panlalawigan. Ang nasabing distribution ay kick-off ng nakaschedule na distribution naman ng mga gamot sa buong isla ng Tablas. Maliban sa Looc, nagsasagawa rin ng uh, libreng uh, pagbibigay ng gamot sa Romblon Provincial Hospital na magtatagal hanggang August eleven. Kabilang sa mga gamot ay zinc drops, multivitamins, uh, para sa mga bata, ascorbic acid, vitamin B one, B six at B twelve naman para sa mga matatanda. Ferrous sulfate at folic acid naman para sa mga buntis at maintenance medicines para sa ilang matatanda at mga senior citizen. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-ulat para sa P I A Mimaropa News on the go.